Kaibigan, ikaw ba may natanggap na payo o babala at hindi mo ito pinakinggan o sinunod? At sa huli, ito'y pinagsisihan mo. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Lucas. Sa ating gospel, si Jesus ay nagbigay ng payo sa ating lahat.
Mag-ingat kayo na huwag kayong malulong sa labis na pagsasaya, paglalasing at matuon ang inyong pag-iisip sa mga alalahanin sa buhay na ito. Kung hindi, ay bigla kayong aabutan ng araw na iyon.
Si Jesus ay nagbigay ng payo o babala sa ating lahat na tayo ay dapat laging handa sa isang parating na kaganapan. Ngunit ito ang challenge para sa ating lahat, mga kaibigan. Walang nakakaalam kung kailan ang araw na ito.
Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang pagdating ng Anak ng Tao ay tulad noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao'y nagsisikain, nagiinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao.
Si Noah ay nagbigay din ng babala sa mga tao noong kanyang panahon. Ngunit hindi sila nakinig. Naging abala sila sa ibang bagay at hindi nila namalayan ang pag-ulan at pagbaha. At dahil dito sila'y namatay. Ganyan din ang nangyayari sa ating panahon ngayon. Masyado tayo nag-aabala sa ibang bagay, sa pagpapasaya, sa paglalasing, o pag-aalala ng mga problema ng mundong ito. Dapat tayo makinig sa babala ni Jesus, sapagkat pag naging abala tayo sa mga bagay ng mundong ito, tayo ay papunta sa isang bitag.
Kung hindi ay bigla kayong aabutan ng araw na iyon na tulad ng isang bitag, sapagkat darating ang araw na iyon sa lahat ng tao sa ibabaw ng lupa.
Paano ba maging laging handa? Ang focus natin ay hindi dapat sa mga bagay ng mundong ito. Ang sabi nga ni Juan sa kanyang aklat,
Huwag niyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan.
Sa halip ay mag-focus tayo kay Jesus. Manatili tayo sa kanyang presensya. Manalangin tayo sa Kanya na tayo mabigyan ng lakas upang ma-overcome natin kung anumang problema o paghihirap ang ating kailangang harapin dito sa mundong ito. Upang balang araw, sa kanyang pagbabalik, tayo ay handa.
Handa nang bumalik sa Kanya doon sa Kanyang kaharian.
Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi niyong idalangin na nagkaroon kayo ng kalakasan upang malampasan ninyo ang lahat ng mangyayaring ito at makatayo kayo sa harap ng Anak ng Tao.
Kaibigan, na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!